Anong sabi mo? Yung totoo.
Hi, I'm Steph.
He's not?
Sa bahay ni Kuya.
Parang na, pumayat. Parang pumayat, nakakapayat yung itim.
Bakit yan?
Nakakatakot naman yung mukha ni Jessica.
Joke lang. Hi, I'm Step.
Oh!
Pinaglihi po ako sa uling.
Thank you. Hindi naman to nakakahawa. Kayo naman. Grabe naman to.
Ano lang yung type ko?
Oy!
Sorry ka.
Hindi kayo magdumi ang ano.
Grabe ka naman.
Kiss daw po sila.
Yun lang.
I'm scared.
At saka, sabi ni Kuya, kung sino daw yung gusto namin tabihan ngayon, pwede daw. Wala kayong choice.
Sabi ko sa akin.
I cannot shower.
Akalay pa ikaw.
We choose not to.
Okay lang yan. ano kulay white naman yung ano ni...
Kasi diba, black Tsaka maging proud daw kami na ganito kami. Okay. Diba, Pamo maganda?
Problem, say something.
Ganda nyo. Ganda nyo!
Pamo, eto yung makakatabi mo ngayon.
Paano pagtulog ninyo?
Oh my God, you know that movie Insidious? Was that the Insidious what we were talking about?
Paano pagtulog niyo?
Oh my God. I don't want to look in the mirror.
Paano pagtulog niyo? Mamaya.
Ganito. But,
Gusto mo, tabi lahat sa'yo ang babaeng itim.
Oo, pwede. Pwede ka rin tumabi. Kahit maitim. Yakapin niyo ako kahit.